Hello mga kabosing, samahan niyo ako magtalok. Ngayong araw nga pala ay aming patanim. Dahil nga ho naubos na ang aking pambaon sa eskwelahan, kaya ngayon ako magtatanim na muna. Dini nga ho sa amin ay sipag ang kailangan para kumita ng pera. Sa init nga ho ng panahon, kaya nakatuod na tawad yung mga lola mo. Uy, sa ganito nga ho eh, three hundred yung kinikita namin sa isang araw, basta po matapos nyo lang hanggang alas singko. Huwag ho kayong mag-alala kahit di pa tapos yung taniman, basta hanggang alas singko lang ho, uwian na po. At syempre, hindi po mawawala ang merienda bago mag-uwian. At syempre, ang pinakahihintay natin, taran! Meriendahan time na naman mga kabosing. Syempre, tandos dito, tandos doon, tapos iisipin yung merienda. Lo. Kaya sa mga nagbabalak mag-arawan, ala, for the go! At yan, nakikita mo naman, ang lapad pa ng tataniman namin pero ang konti pa lang na nataniman. Pag ganito nga akong meriendahan, mapapaupo ka talaga at makakapagpahinga ka ng maayos dahil sariwa yung hangin at maganda yung tanawin. At syempre mga kabosing, hindi mawawala ang kainan, kaya iyan na si Mother for the sandok na yung lola mo.
Wow.
Pag kami nga ho ay nagpapatanim, may libre po kaming ulam na pinamibigay dahil nagluluto sila bossing ng pangulam. Kapag nga po pala pag nasa bukid, eh kahit saan lang po kami kumakain, gaya nito, hiwalay-hiwalay po kami, ayan. Habang nga ho sila nagkakwento at ako nito'y kain ng kain na. Dahil mamaya-maya at matutulog na kami matapos ang kain. Sa sobrang pagod at gutom, hoy, nauna na akong kumain. Hala, sige, kain ng kain kahit di naman tumataba. Hala siya. Ako nga pala yung tipo ng tao na kahit gaano karami yung kainin, di pa rin tumataas yung timbang. Hala. At kung umabot ka nga ho sa dulong ito, maraming salamat po sa panonood. Ayan mga kabosing, makikita mo na kanya-kanya na kaming pwesto para matulog. Maraming salamat po sa inyong suporta mga kabosing. Paki-follow na lang po ako. Maraming salamat po. Thank you!